Kilala ng mga alagad ng kanilang guro ang nag-iisang anak ng Diyos, ang bukal ng katotohanan. Si Pedro at ang mga alagad ay sinadyang pinili gamit ang kanilang kalayaan upang manatili kasama ni Jesus, ang katotohanan. Noong nakaraang linggo, I had a chance to watch a Philippine historical, biographical at multi-awarded na twenty twenty-three M M F F movie na Gomburza. Sabi ng mga historiador, ang pakikibaka nila Gomez, Burgos at Zamora para sa pantay na pagtingin at pagtrato ng mga Pilipino at mga Kastila na nagdulot ng kanilang kamatayan ay nagsinding mitya upang mag-aklas ang mga Pilipino para makamit ang kalayaan ng Pilipinas. Fast forward sa twenty-first century, ang kalayaan ay ginagamit sa maraming paraan. Self-determination, self-fulfillment, self-expression at marami pang iba. In this sense, ang kalayaan ay ginagamit upang gawin ang lahat ng bagay na nais gawin hanggat hindi ito nakakatapak sa karapatan o kalayaan ng iba. Saint Pope John Paul the Second offers a fresh insight about freedom. Sabi niya, freedom consists in not doing what we like, but in having to do what we ought. Sa madaling sabi, ang kalayaan ay hindi ayon lamang sa pangsariling kagustuhan, ngunit ang kalayaan ay lagi nakakabit sa katotohanan. Ang kawalan ng katotohanan ay magdudulot ng maling paggamit ng kalayaan. Ang tamang paggamit ng kalayaan ay ating makikita sa gospel ngayong araw na ito. Panginoon, saan pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ito ang nagtitiwalang sagot ni Pedro sa katanungan ni Jesus makalipas na may umalis na mga tagasunod sa kadahilan ng hindi matanggap ang mga turo tungkol sa katawan at dugo ni Jesus. Kilala ng mga alagad ng kanilang guro ang nag-iisang anak ng Diyos, ang bukal ng katotohanan. Si Pedro at ang mga alagad ay sinadyang pinili gamit ang kanilang kalayaan upang manatili kasama ni Jesus, ang katotohanan. Ako ay isang theology professor sa isa sa malalaking colleges dito sa Metro Manila. At the same time, isang full-time lay missionary for Couples for Christ. One day, natanong kong sarili ko, ba't ko nga ba ginagawa ang mga bagay na ginagawa ko? Makalipas ng ilang sandaling pagmumuni-muni, natuklasan ko na hindi lamang dahil kasi sa pagmamahal. Ginagawa ko ang mga bagay na ginagawa ko dahil ito ang wasto at maayos na paggamit ng aking kalayaan. Malinaw ito sa akin. Kasama ang Diyos, pinanghahawakan ko ang katotohanan at malaya ko ding ibinabahagi sa iba. Pinipili kong manahan kay Jesus.